Ah, nandiyan na rin lang ako sa bayan ng, ah, Malay, Aklan. Meron pa ba akong ibang pwedeng pasyalan diyan sa Malay outside of Boracay Island?
Yes, uh, marami sir, di ba? Sa Boracay may tayong Keyhole, uh, mayroon tayong uh, lake, uh, yung ano, yung Lake Town, yung uh, Lake Town, uh, mayroon tayong wetland, uh, mayroon tayong mga cove sa Boracay na punta, mayroon tayong Puka Beach, no?
Mm. Mm.
So marami sa sa bilog ng sa within the island meron. Pag uh, punta mo naman sa mainland, yun nga, mga rivers natin, uh, mga picnic, no? Uh, kasi ang ganda ng ating tubig. At yan ang source natin ng tubig papuntang Boracay, no? Dalawang ilog na malaki sa Bora- sa mainland.
Mm.
Uh, mayroon din sa mga beaches din sa mainland. So yung mga A T V dito na sa mainland inilipat ko, yung mga zipline sa mainland na yan.
Mm.
So maraming mga activities din sa mainland na ang suporta, na supplement sa isla ng Boracay.
Hmm. Ano yung makikita diyan sa Eco Park ninyo pala diyan, Mayor?
Ah, uh, yes, ah uh, yeah. Yung Eco Park, meron tayo sa mainland yung Eco Park eh. So mayroon tayong butterfly dyan na kwan, uh, farm, no?
Mm.
Uh, of course, may mga tanim yan. At saka maganda dahil overlooking sa, sa Boracay at sa mga kahoy, may mga kahoy dyan na sa Eco Park natin.
Wow, oh. Eto yung ano yung Motag Mutag Living Museum naman, Mayor?
Ayan, yung, yung Living Museum sa mainland din yan, no? Sa Living Museum. Sa mainland Malay din yan, sa Sir Raymond. At siyempre dyan sa Living Museum, dyan makikita mo yung, uh, yung mga noon na mga ginagawa natin, yung kultura ng mga taga-Malay, ano? Ang mga tao dyan, magtanim ng magtanim ng mga palay, ganyan.
Mm.
Yung mag-ano ng, ng, mag-ano ng mga bigas, no? Yung may kalabaw dyan, yung talagang yung ating mga culture ang talagang pinakita dyan sa Living Museum.
Mm. Hmm.